Pagdating dito sa kanyang pakpak, wala lang tayo kasing tagahawak. Ayun o, ayan o. Sakto-sakto yung spread niya mga singko. Ang ganda. Ang ganda niya oh. Mukha siyang cobra. <laughs> Nakakatakot ang itsura nito. Napakakinis, napakaganda. Lalo tong hen na to. Tingnan nito mga singko. Ang lupit. Ito mga singko. Oh. Buhaghag na ang ilong, borga na. Poging-pogi ito mga singko. Blue bar. Pwedeng gawing breeder. Huwag kayo maingay mga singko. Meron tayong dakit. Ayun. Ayun o, mga singko. May dakit. Medyo dahan-dahan lang para mahuli natin to mga to. Mga singko. Nakita niyo ba? Ayun o. For the first time, may dakit tayo. Madali lang huliin to. Mukhang sibong mga singko. Ayun o. Ayun o. Lumipad pa. Checker. Ayun o. Grisel. Mukhang marami. Mga singko. Ayun o. Ayun. Ay, lumipad na. Nagliparan. Atin yata yun eh. <laughs> So yun, bali. Ayun o, yung mga lumilipad-lipad na naman tayo na mga ibon, mga singko, dahil meron tayong mga tinuturuan ngayon. Ayun sila oh. Sa susunod, pakita natin. Ngayong araw na to, mga singko, eh, nagpisa na yung mga ating mga ibon dito. Ayun oh. Asan na ba? Ayan, mga singko, ayan. Ayun, pisa na rin. Bali, ito yung pangalawa niya. Sa susunod na natin silipin kung ano magiging <laughs> itsura ng mga ice natin, mga singko. Yung ating uh, white bar, mga singko dito. Ayun oh. Eh, nagpisa na rin yung mga white bar natin. Eh, kaso isa pa lang. Kaya gagawin natin, eh, sa susunod na rin natin silipin. Dahil ngayong araw na to, mga singko, eh, meron tayong sisilipin na iba. Kung maganda yung mga kahapon na pinakita natin, mga singko, eh, sa tingin ko, mas maganda yung ngayon. Ngayong araw na to, eh, sisilipin muna natin. Tsaka na natin silipin yung mga ibon natin dito dahil wala pa naman silang itsura. Mga maliliit pa lang sila. Ang silipin natin, mga singko, yung dala ng tropa ngayon. Dahil meron ako nakita dito na gusto ko, mga singko. Kaso hindi pwede dahil nga sa tropa to. At saka sobrang crowded na natin ang kalapati natin. Sobrang dami na. Gagawin natin, pakikita na natin yung mga ibon na. Limang pares eh. Ang gaganda. Naka-club sila lahat. May pang-keep, may mga pang-stock, may off-color, syempre. <laughs> Yon, silipin natin ngayon yung dinala ng tropa pips natin, mga singko. Parang nagagandahan ako dito sa kulay na to. Medyo naiintriga ako kung saan niya to kaya pinagko-cross kasi, tingnan mo yung itsura niya mga singko, eh, hindi naman siya ganun ka kahabaan ng tuka. Sakto lang, pero medyo maiksi ng konti. Pero tingnan mo naman mga singko, sa kulay lang, panalo na mga singko. Ayan, oh, hindi ko alam kung anong kulay ito. Kasi nagkaroon kasi ng puti sa ulo niya mga singko. Pero tong kak, ang ganda rin, no?
Ang ganda niya, para siyang pula na may halong checker na gray, mga singko, na may itim-itim. Ganda ng kulay, ganda ng itsura, mga singko, mukhang fancy. Kaso sa kulay kasi mga singko, eh panalo, hawakan lang natin. Dalang tropa pips natin to, bali pair daw. Hawakan lang natin tong lalaki. Maganda kasi yung cap niya. Kakaibang kulay. Ngayon lang ako nakakita ng ganito. Ayun oh. Hindi ko lang alam kung anong tawag dito sa kulay na to. Pula siguro. Pero hindi eh. Ang ganda niya oh. May kaliskis din siya. Solid red yung kanyang ulo. Mga singko, ayun oh. Makikita niyo naman. Pero dito sa buntot niya eh parang blue bar lang na ma-brown brown na konti. Pagdating dito sa kanyang pakpak, wala lang tayo kasi tagahawak. Ayun oh, ayan oh. Sakto-sakto yung spread niya mga singko. Ang ganda. Ganda ng kulay oh. Ganda ng kulay. Off color na off color. Pag ginahawakan natin siya, eh, akala mo red siya na solid. Pero hindi, mga singko, ang ganda oh. Oh. Nakikita ko yung pagka-checker niya mga singko, pero ang ganda nito. Ayun oh. Pero medyo maiksi kasi ito ka. Meron siyang pagka-checker dito sa kanyang pakpak mga singko. Nakikita ko yung parang gray-gray na butil-butil. Ayun oh. Tapos ngayon, itong hen na to, eh, napakaganda mga singko. Ayun oh. Yung kaliskis niya, eh, perfect na perfect. Napakaganda nito mga singko. Ngayon silipin natin dito sa may maliwanag. Dahil nga medyo madilim na ngayon mga singko. Ayun, ganda mga singko. Hindi ko lang alam kung anong tawag dito sa kulay na to. Ang pangit lang kasi sa kanya, nagkaroon siya ng puti dito sa may ulo. Kung makikita mo yung kanyang tuka, eh medyo maigsi. Hindi ko lang alam kung, pero yung kaliskis niya, yung kanyang lace, yung pattern mga singko, eh ang ganda. White flight nga lang mga singko. Ayun, ang ganda niya oh. Mukha siyang cobra. <laughs> Ayun, ang ganda niya mga singko. Ngayon lang ako wala akong ganitong kulay dun sa ating mga laruan. Kaso, dahil nga hindi naman sa atin to mga singko, kaya gagawin natin, i-display natin para makita ng mga kalapatids na tropa pips natin dito na pumapasyal. Eh, may mga ganitong kulay. Ang ganda niya mga singko. Parang kaliskis ng cobra. Siguro tawag dito eh, ano, cobra pigeon. <laughs> Mga singko, cobra pigeon. Ngayon ko lang nalaman yan ah.
Ano yan? Galing yan sa Pigeon Genetic.
<laughs> Ayun oh. Ganda ng kaliskis nito mga singko. Pero hindi lang yan, mga dala ng tropa pips natin. Kung meron tayong mga off-color, siguro ito mga laruan din niya. Katulad din siguro nung atin, dahil ako may mga laruan ako na pang-alis stress. Siguro ito yung laruan din niya mga singko, dahil off-color siya eh. Pero yung mga dinala niyang iba, tulad nito, mga singko, ayan, pakita na natin. Ayan oh. Tulad niyan, tulad nito mga singko, tulad nito. Ayan oh, apat na pares yan. Bali limang pares kasama yung fancy. Tulad niyan mga singko. Ito mga dala ng tropa pips natin na to, eh, mga panlaro. Hindi siya fancy, mga panlaro dahil lahat yan sila naka-club ring. Maliban dito dahil ito daw mga singko eh, kanyang stock bird.
Dinala niya dito, mga singko. Comring lang siya, pero makita mo naman, ang bangis sa mukha. Para siyang white grizzle. Tignan niyo naman itsura, mga singko, nakakatakot ang itsura nito. Napakakinis, napakaganda, lalo itong hen na to. Tignan mo yung tuka, ayun oh. Bali ito, eh, yung tinatawag niyang mga Paul Sion, cross ng Basra. Ayun oh. Ganda nito, mga singko. Ang lupit. Tingnan niyo naman. Parang nakikita ko lang to sa ano eh, sa magazine. Pero ngayon, ang ganda sa personal. Mga singko, ang ganda oh. White siya na parang may pagka-grizzle. Yung kanyang pair eh parang ganun din. Pero madalang yung kanyang itim. Pero yung sa itsura, ang pogi rin, mga singko. Cock and hen ang kanyang dinala. Bali commercial lang yung kanilang leg band, mga singko. Pero tawag niya dito eh Basra, tsaka yung Paul Sion nga ang bloodline nito. Ang ganda nitong hen, mga singko. Pwede pang cross. Ayun oh. Mukhang pair pa sila. Ay, ayun oh. Tingnan mo, nag-aaway. <laughs> Ano ba yan? <laughs> Bakit kayo nagtuka? <laughs> pero, pero babae lalaki siya, mga singko eh, no? Bali, niwalay natin siya. Hindi pala yata siya pares. <laughs> Pare, ano ba to? Dinala mo. Hindi yata pares. <laughs> Pero maganda siya, mga singko. Ngayon, silipin naman natin itong susunod dito. Bali, ito yung mga pula niya na dinala, mga singko. Yung isa kasi medyo naglulugon yung lalaki, eh, no? Halata naman dahil yung kanyang ulo ay medyo nakakalbo. <laughs> Ay no, nag-aaway din. Ano ba yan? <laughs> Pero ito, nakaklab siya ng G R P L. Tsaka hindi ko na yung isa, malikot masyado, mga singko eh. Yung hen naman eh napakaganda rin, brown. Silipin natin. Silipin natin yung pula, mga singko. Ito yung babae. Napakaganda rin niya. Red check ang tawag dito. Yung kanyang kapares eh red check din na mas dark. Samantalang ito ay mas mapusyaw. Pero ganda niya, mga singko. Babae, mga panlaro niya ito. Naka-club ring din siya, mga singko. Gawin natin, eh, baka hindi, mukhang hindi sila pares-pares. <laughs> Pero maganda, yung mga ibon niya, mga singko, lalo na yung kak, ang laki. Kaso, mukhang masakit yung katawan niyan dahil, yun nga, naglulugon yung ibon, eh, no? Medyo kalbo yung kanyang leeg. Nagpapatubo, kaya wag na nating hawakan. Baka mamaya, eh, makalbo pa lalo yung kanyang katawan. Medyo nagtutubo yung kanyang mga balahibo. Pero maganda yung ibon, mga singko. Dalawang red check. Tsaka itong dalawang puti. Ngayon dito, eh, meron tayong, dito muna tayo. Meron tayong itim, mga singko. Para si four to. Ayun, oh. Pure black, club ring din. Tsaka meron siyang isang, ang pangalan nito. Tignan na nga natin. Medyo madilim dito sa portion na to, mga singko. Malilikot yung mga ibon niya. Ito, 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 ito. Black check. Black check siya, mga singko. Ayan, oh. Isa siyang black check na hen. Naka-club ring din siya, mga singko. Bali, Ayun o, naka-club ring din siya kaso malabo dahil maraming dumi, mga singko ah. Ayun, ang ganda niya. Babae, pero gusto ko tong, tong lalaki, mga singko, kamukha ni Quatro. Club ring din. Eto mga singko, napakalikot ng mga ibon niya. Mukhang di nahahawakan. Ayun oh, ganda nito. May bar siya na itim, pero itim siya, mga singko. Ayun oh, ganda, lalaki. Naka-club ring din siya. Ayun oh, nasilip ko, dalawa pa singsing. Naka-club ring siya ng S D R, South Derby Race, mga singko, nilaro to ng South. Bali, ang ganda ng mga ibon. Eto mga panlaro, pwedeng gawin breeder, mga singko, ayun oh. Kung magaganda yung kahapon, eh tingin ko mas magaganda ngayon dahil nga parang mas pili. Ayun oh, dito pa lang mga singko, ayun, oh, sipatin natin mabuti. Ayun oh, tingnan nyo naman, nakakatakot yung mukha. <laughs> Mukhang ano, mukhang sisipatan ka nito eh. Pero ang ganda ng ibon mga singko. Lalo na to. Ganda rin nila, medyo dark sila, dalawa, isang black check tsaka isang black. Ang paresan naman natin dito, mga singko, ayun oh, ang ganda nila. Ngayon, silipin natin tong isa. Ayun, napakaganda nito. Ito ang gusto ko, mga singko, pogi. Isang blue bar na parang bumorga na, lalaki yan, sigurado. Ang kanyang pares, eh, black check na parang white flight. Parang Jansen Relax ang dating, oh. Bali, silipin natin tong isang mukhang Jansen. Malaki yung babae, ah. Ayun, oh. Malaki tong babae niya, mga singko, kaso medyo mailap din, eh. Ang ganda ng kulay. Black check, uh, puti ulo, babaeng babae ang dating, mga singko. Club ring din siya na, ayun o, naka-club ring din siya mga singko. Black check, para siyang saddle ang datingan mga singko. Pero puti ang ulo, ayun o, ang ganda nito. Hen, big size. Big size yung kanyang hen, oh. Oh, di ba? Napakaganda. Kaso, dahil nga maganda yan, eh, mas maganda sa akin to. Ang ganda nito mga singko, oh. Buhaghag na ang ilong, borga na. Ang mata, eh, ayun oh, ang ganda, oh. Kumikislap, pearl eye. Poging-pogi to mga singko, blue bar. Pwedeng gawing breeder. Club ring ba siya? Ayun na, naka-P H A siya na. P H A ba yun? Parang club ring din mga singko eh. May, ayun oh, putol ng daliri mga singko. Mukhang may markings. <laughs> Para sa manok lang ah. Pero pogi nito mga singko oh. Parang ano, pang picture cock mga singko. Ayun, ang ganda nito. Bali, ito yung mga dala ng tropa pips natin. Lahat sila eh mga pogi. Lahat sila eh panalo para sa akin na mga dinala ng tropa natin. Kung maganda yung kahapon mga singko, eh, sa tingin ko eh mas magaganda yung ngayon. Ayun oh. Dito lang sa blue bar eh panalo na. Doon sa Paris eh panalong panalo na. Dito sa itim tsaka yung sa black check na tinitingnan natin kanina eh maganda rin. Lalo na to. <laughs> Ito paborito ko ngayon mga singko. Ito maganda rin ito. Pa mukha sila mga Florison mga singko. Ayun oh. Dark kasi siya eh. Mga singko, silipin natin ulit oh. Dark kasi yung kanyang kulay. Malilikot sila. Mukhang hindi nahahawakan. Kaya medyo malilinis yung mga kalapati ni tropa. Ayun oh. Alam na alam mo yung magagaling mga kalapati.
Ayun o, mukhang hindi nga sila pares. Mga singko, nag-aaway. Malikot pa. Isang red check na dark tsaka light na red check. Pero babae, lalaki. Mga singko, pogi nito. Pogi rin, oh, laki. Ayun o, kalbo siya mga <laughs> singko. Kalbo na. Hindi siya long hair. Ngayon, eto, hindi pa natin ito nahawakan. Ngayon, gusto ko siyang hawakan dahil gusto ko silipin yung, ayun o, yung babae ang gusto ko silipin mga singko. Para siyang estatwa. Ayun o. Kapogi! Silipin natin. <laughs> Ito muna, ito, ito, ito. Silipin natin itong puting na lalaki. Grabe yung katawan nito mga singko. Napakaganda talaga. Parang gusto ko siyang isa lang na isang beses lang mga singko. Oh. Ang ganda nito, ang kinis. Ayun oh. Tsaka may bloodline siya sinabi dito. Ito lang yung sinabi niya sa akin may bloodline. Itong mga to mga singko. Pero yung iba, eh hindi na niya binanggit. Pero ito, sabi niya sa akin kasi kung gusto kong i-keep, pwede. Dahil magaganda daw yung bloodline nito. Paul Sion tsaka Basra. Na parang may cross pa siya ng mga Taiwan bird niya. Dahil may mga Taiwan din yung mga singko na may mga sensor eh. Ngayon, ito naman yung hen na gustong gusto ko. Ayun mga singko, napakaganda niya. Yung mata niya, eh, nakakatakot. Ayun oh. Ayun oh, ganda niya mga singko. Ang kinis. Yung tuka, bagay na bagay yung tuka itim, yung talukap itim. Pero puti siya, Grace. Ang ganda nito. Ay, nako mga singko, hindi ko na alam. Pag nakakita ko ng mga magagandang ibon, eh... Ayun oh, hindi ko na alam. Kapag nakakita kasi ako talaga ng magagandang ibon, eh talagang parang gusto ko siya itago, mga singko. Pero dahil nga sa tropa to, sabi, ah, babae siya, mga singko. Yung kanyang barako eh, hen na hen. Napakaganda. Oh, di ba? Manipis ang kanyang barako. Siguro hindi pa sila pair. Pero tingin ko nasa flight cage ito. Kasi makikinis siya eh. Mukhang hindi nahahawakan yung ibon, mga singko. Ayun, ang ganda. Ang ganda ng ibon. <laughs> Kapogi nito mga singko. Kaya dito ako nagbababad. Ayan, oh, tingnan nyo naman. Napakaganda. So, ayun. Bali, ito yung dala ng Tropa Pips natin. Tsaka, ito nga pala, yung parang cobra na may parang kalikaliskis. Ayan siya mga singko. Oh. Pero yan, ito parang baka ginawa niya sitter to. Oh. Palamuti dun sa kanyang lop. Napakaganda eh. Oh. May kaliskis. Napakaganda. So, ayan. Gagawin natin, eh, dito na muna sila. <laughs> Gagawin natin eh, dito na muna sila. Hindi muna natin ilalabas mga singko dahil yung ating pwesto, eh, punong-puno pa yung mga kulungan. Wala lang silang... Pero pag may nabakante, ilalabas natin sila agad. Ang ganda rin mga ibon nila. Ayun oh. Sampung piraso lang siya, pero tingnan nyo naman. Quality. Super quality. Lalo na to, oh. Basra, tsaka Paul Sion ang blind line na ito. Ayan oh. So, ayan. Nakita nyo naman siguro. Oh. Eto mga singko, oh. Parang gusto ko na i-breed dito. Ah. <laughs> Kapogi. <laughs> Di sa bagay, lahat naman sila magaganda eh. Pero, iba dating na ito, oh. Tsaka yung isa. Pares kaya natin ito tsaka yung babae. Ano kaya lalabas?